Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Kotkot T V at ang kanyang request ay tungkol sa bagong frigate ng Thailand o Royal Thai Navy. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Gaya ng request ni Kotkot T V tungkol sa bagong frigate ng Royal Thai Navy. Pero bago natin talakayin ay tingnan muna natin ang military procurement ng bansang Thailand at ikumpara natin ito sa Pilipinas. Ngayon, unahin natin ang ekonomiya ng Thailand. Ang Thailand ay pangalawa sa pinakamalakas na ekonomiya sa Southeast Asia. Ang nangunguna ay ang bansang Indonesia at pangatlo ang Singapore at pangapat lang ang Pilipinas. Ang isa rin sa dahilan kung bakit lumakas ang ekonomiya ng Thailand at naging number two sa Southeast Asia at lumalaki din ang kanilang G D P ay dahil din sa tourism. Noong two thousand twenty-two ay ang kanilang international tourist ay umaabot ng eleven point eight five million. Ganun kadami, grabe, noong taon lang two thousand twenty-two yon. Habang dito naman sa Pilipinas, lalo na sa amin sa Bohol, sa Panglao, ay mayroong kainan doon o restaurant na sobrang napakamahal. Kaya ang tourism sa amin ay naging tulism dahil parang tinutulis eh, ang mga tourist sa sobrang mahal.
Pansamantalang sinuspindi ng lokal na pamahalaan ng Bohol ang biyahe papasok sa sikat na Panglao Virgin Island. Ito ay dahil sa napaulat ng overpriced na seafood na binayaran ng mga turista kamakailan.
At ang isa pang nakatulong sa ekonomiya ng Thailand ay ang electric vehicles production ay tumataas rin, kaya tumataas ang ekonomiya ng Thailand. Ang Thailand Security Strategy ay nakapokus sa tinatawag na safeguarding the nation at strengthening the armed forces and maintaining combat readiness. Halos ganito rin ang National Security Strategy ng Pilipinas. Ang kaibahan lang ay ang pang-apat ang maintaining combat readiness kasi mukhang hindi pa ready ang Pilipinas kung sakaling lulusubin tayo or magkaroon ng external conflict lalo na laban sa China. Alam nyo, ang Thailand military ay may budget na six billion U S dollar, halos kapareha lang ng military budget ng Pilipinas, nasa five point ten billion U S dollar para sa taong two thousand twenty-four.
Ang kaibahan kasi niyan ay ang six billion U S dollar military budget ng Thailand ay totoong mayroong pundo o pera. Sa Pilipinas naman ay parang drawing pa lang eh. Yung five point ten billion U S dollar military budget ng Pilipinas ay hahanapin pa kung saan kukuha ng pundo. At ang matindi pa nito dahil tumataas ng husto ang Thailand acquisition of defense goods, ang kanilang defense imports ay tumataas ng three point eight billion U S dollar. Dito mo makikita na ang daming binili ng mga military weapons and equipment ng Thailand sa taong two thousand twenty-four. At magdevelop pa ang Thailand government para sa kanilang domestic defense industry para mabawasan ang dependence on imports at promote technology transfer para mapatibay ang national security. At sana ganito rin ang gagawin ng Pilipinas. At ito pa ang maganda dahil kung nanaisin ng Thailand na bibili ng mga bagong frigates, ay bibili kaagad dahil mayroon na silang maraming pondo. Ibig sabihin, bibili kaagad, mamaya na yung plano. Ibaliktad ito sa Pilipinas eh. Dahil sa Pilipinas, plano muna, saka na lang bibili. Ang nangyari, walang nabili. At ang House of Representative Committee, parang Congress ito sa Thailand, ay tumutulong din sa Armed Forces para makabili kaagad ng nasabing frigates. Kaya ganun sila kabilis. Ang bagong frigates ng Thailand ay ang H T M S Bhumibol Adulyadej. Gawa ito ng South Korea Daewoo Shipping and Marine Equipment na nakomisyon noong two thousand nineteen. At ang pinakabagong bibilhin o kukunin na frigates ng Thailand ay gaya din ng H T M S Bhumibol Adulyadej. Pero ang bagong frigate ay doon mismo gagawin sa Thailand, sa mga local industry ng Thailand, sa tulong din ng South Korea Daewoo and Shipping and Marine Engineering. Ang Bhumibol Adulyadej frigate ay malaki ito dahil may bigat ito na abot sa three thousand seven hundred tons at ang haba nito ay one hundred twenty-four meters, habang ang B R P Jose Rizal Frigate ng Philippine Navy ay may bigat lamang na two thousand six hundred tons at may haba na one hundred seven meters. At siyempre dahil malaki ito, mas marami ding mga weapons gaya ng missiles. At ang isa pang example sa bilis ng military procurement ng Thailand ay ang pagbili sana ng Royal Thai Air Force ng pinakabago at pinaka-powerful na fighter jet sa buong mundo, ang F thirty-five Lightning ng U S. Kaso lang nireject ito ng U S. Ito kasing Thailand ay nakipagkaibigan sa China at sumasama pa sa mga military exercises o war games. Pero ang punto nito ay kapag gusto ng Thailand na bumili ng pinakabago at powerful na multi-role fighter gaya ng F thirty-five, ay tatlong linggo lang nila itong pinag-isipan at makabili na kaagad. E dito sa Pilipinas, ang pagplano pa lang ay aabot na ng tatlong dekada. At ang bagong frigates na kukunin ng Thailand ay ang pinakaunang naval vessel na doon i-assemble sa Thailand at malaking maitulong nito sa mga local workers ng Thailand, lalo na sa transfer of skill para sa mga local workers. At ang mga local workers ay makatulong rin sa pagtitipid ng maintenance budget on the long run.
At ang maganda pa dito dahil mismong mga representative committee o mga congressman pag dito sa Pilipinas pa ito ay mismong tumutulong at nagtutulak nito para mapaitupad. At ang ginawa rin ng House Representative Committee ay kanilang nireject ang plano sa pagbili ng bagong submarine dahil hindi pa ito gaanong kailangan para lamang mauna o ma-prioritize ang bagong frigate. Sa bagay, mayroon na rin submarine ang Thailand. Mayroon pa nga silang malaking helicopter carrier. Sa Pilipinas, helicopter lang eh, pero walang carrier. Sa katunayan nga, ang Royal Thai Navy ay mayroong pito na frigates at pangwalo yung bago na doon din mismo gagawin sa Thailand. At ang frigate ng Thailand ay mga bago ito. Ang pinakaluma lang nito na frigates ay ang tinatawag na Chao Phraya class na gawa pa noong nineteen ninety-two. Pero mas bago ito kung ikumpara mo sa Del Pilar class ng Philippine Navy dahil itong Del Pilar class ay gawa pa noong nineteen seventy-two. Bukod pa sa walo na frigates, ang Royal Thai Navy ay mayroon pa silang isang submarine, isang helicopter carrier at apat na amphibious warship at lima na corvettes at apat na offshore patrol vessel. Lahat ang mga ito ay puro bago. Ang Philippine Navy naman ay may mga bagong surface vessel na gawa ng South Korea at ang mga ito ay kinukonstruct na at for delivery na nga ang iba eh. At ito yung dalawang H D C three thousand two hundred guided missiles Corvette na gawa ng South Korea at anim na units na H D P two thousand two hundred Offshore Patrol Vessel na gawa pa rin ng South Korea at ang dalawang L P D o Landing Platform Dock na gawa ng Indonesia at ang lima na M R R V para ito sa Philippine Coast Guard or tinatawag na Multi-Role Response Vessel na in-order mula sa Japan. Kaya abangan na lang natin kung kailan ito may deliver. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ating mga kaibigan gaya ni Jay Alisna at ni M X T V. Hanggang sa susunod, maraming salamat.